Umaga guys, ayan, nagluluto na si Modesto ng panghanda namin. <laughs> Dinuguan. Ito po pag New Year, hindi nawawala ang dinuguan sa amin. Ayan. Lagi pong meron ito kasi matagal masira. Masarap po yan, dinuguan.
Eh, tatakpan natin muna.
Tatakpan po muna. Guys, sinangkutsa ni Modesto ang baboy sa luya. Ayan, lalagyan na po ng blood. Ayan. Mahal po ang ganyan sa ano, Goldilocks. Dito po kami nagluluto sa labas kasi mukhang paubos na ang aking gas. Wala pong budget. Anong pang-asim mo dito?
Ano yung ano, sampalok saka yung kamyas.
Masarap to guys, yung sampalok na ano. Sa amin sa Nueva Ecija. Ah, nilalagyan to ng ano, yung dahon ng dahon ng sampalok. At saka yung sinigang na manok. Pag siya po ang nagluluto, hindi ko ma-video eh. Eh, buti hindi pa ako nag-start mag-live. Pero nakabukas na yung aking live. Uh, wala namang people, kaya nakamute lang. Maliligo pa ako eh. Hindi ko na bibidyo, wala na pong pang-upload. Ang dami ko pong ina-uploadan, reel, dalawang YouTube po. Yan. Kailangan nating maghanap buhay. Naku, January na naman. Pagtapos po ng New Year, eh, ubos-ubos na naman po.
Lapit ka pa ma.
Ubos-ubos na naman po ang ating api.
Ay, ito yung ano,
Ah, ilalagay po pala dito ni Modesto ay yung dry na
kamyas.
kamyas. Kasi yung kamyas namin dito guys, every year nagbubunga siya. Pero ngayon wala siyang bunga. Pailan-ilan lang. Madami pong mamunga yan, kamyas.
Hindi po nakuha yung buko o ilan lang piraso yung nakuha guys. Ayan o, dami pa din. Magulang na po yung iba. Mahirap siya kuhain guys eh.
Ito na.
Mataas. Ayan, lalagyan na po ni Modesto ng dahon ng, ay ano yan? Ah, bunga ng, ay, yung kamyas na dry, kung ano-ano nang nasasabi guys.
Kamyas.
Maasim yan guys. Pero ako ang nilalagay ko dyan is yung sinigang mix. Sinigang mix po pag ako yan.
Lalagyan din.
Kasi gusto ko maasim pag sa dinuguan.
Ano, kukuha ako. Sinigang.
Pero kanya-kanya po tayo ng style ng pagluluto. Eh, si Modesto po yan. Ibang style niya. Pag inano mo po yan, magagalit siya. Meron po kaming puto. Hindi kami nakabili sa Pangasinan guys ng puto. Masarap yan eh. Yung makulay na puto. Pero merong plain. Wala na, naubusan na nung time na dumaan kami. Pauwi na kami. Eh, lagay na lang sana sa rep at i-steam na lang. Masarap po. Hello guys. Ayan, lagyan natin ng sili.
Hindi tinanggal ang isang lupa.
Ayan. Okay na yan. Anong lasa? Patikim.
Hmm.
Dapat malapot yan, asawa.
Ano, ano.
Masarap na. Okay na.
Hmm.
Ang sarap niya guys. Kaya, kaya lang kailangan malapot ito.
Yun naman, yun naman. Yung lambot, malambot na.
Anong laman? Mm. Malambot naman.
Okay na. Ano na.